Nakapag-try na po ba kayo ng ganitong luto? Pinaksiw na galunggong, pero ang inilagay ay santol. Yung santol na matamis, yun yung tinatawag na Bangkok. Tara, tikman natin! Ayan, share ko naman po ngayong araw na to ay ang pinaksiw na galunggong sa santol. So ayan, meron po tayong limang pirasong galunggong. Ito po ay isang kilo. Ayan, fresh na fresh at napakaganda ng kanyang laman. So ayan na po, nalinis ko na at hiwa-hiwain ko dito sa ano niya para siyempre kung maglalagay tayo ng asin ay manuot doon sa kanyang laman, sa loob ng laman niya. So ayan, at ipagsasama-samahin lang natin ang mga sangkap nito. Lalagay lang natin sa kaserola. Madali lang naman itong lutuin. Ayan ang ating mga sangkap. Meron tayong, ayan nga, siling pangsigang. Meron din tayong nakuhang okra sa ating uh, tanim. Merong dalawang santol na malalaki. Itong santol na malalaki na to, ito nga yung tinatawag na Bangkok na ano, matamis siya, hindi siya maasim. So ayan yung sibuyas, hiwa-hiwain ko na din. Ayan, medyo malalaki yung ginawa kong hiwa sa sibuyas. Kasi hindi naman natin to igigisa. Tapos ayan, maglalagay din tayo ng bawang nga. Ayan, sama-sama lang ito dito sa ano, sa kaserola. Tapos meron tayong luya. Ganito yung uh, pagbabalat ko ng luya. Kutsara yung ginagamit ko para pag nagbalat, hindi siya kumakapal. Ayan, tsaka hindi siya nakakatakot kapag ka binalatan. Kahit yung mga maliliit ay naaalis yung mga balat, yung mga maliliit na sa singit-singit, ayan. Ganyan ako magbalat ng luya. So ayan, ngayong araw na to ay samahan niyo na naman po ako. At tayo nga po ay magluluto nitong paksiw na galunggong na may santol. Ayan, lalagyan ko din pala ng dahon ng sibuyas. Meron akong dahon ng sibuyas. So ayan, pagsamasamahin na lang natin dito sa kaserola yung isda at saka yung mga sangkap natin. Ayan. Ayan yung luya, nahiwa ko na ng maninipis. At ito, ito na yung ating santol. Babalatan ko na rin siya. So, ang santol ay, kasi naanhan ko to dalawa, hanggang tatlo pwedeng ilagay. Kasi ito namang santol na to ay, hindi naman siya maasim. Tamang-tama lang yung ano niya dahil nga matamis. Hindi aasim yung ating isda, yung ating paksiw na galunggong. Kahit tatlong santol yung ilagay natin dito. Pero ito dalawa lang yung nilagay ko. Kasi malaki naman yung isa. So ayan, nabalatan na. Ayan, ganyan ako magbalat ng santol. Tapos ginaganito ko siya.
Para yung sa laman. Pero sa ibang mga bago lang na naghahawak ng kutsilyo or hindi pa masyadong sanay humawak ng kutsilyo, gumamit na lang po kayo ng uh, chopping board. Ayan. Ayan siya, para nagkadurog-durog yung kanyang laman. So, ayan, ito naman yung laman, no? Yung tinatawag na malamukot. Ayan, di ba? Ang sarap nito. Kasi nung pag, ano, kin, pag kinain mo tong buto na to, <laughs> talagang pag iniluwa mo siya, eh, tanggal yung mga ano, yung nasisimot talaga yung katas nung ano, nung buto. Di ba masarap? So, ayan, nilagyan ko rin ng dahon ng sibuyas. Laman na sila dyan. Pag after nyan, ilalagay ko na rin tong mga sili. Putol-putulin ko dahil nga may mga sili kasi na wala naman siyang ano, anghang. So, sa hindi naman masyadong mahilig sa sili ay pwedeng isa lang. Nasa sa inyo naman po yun. Itong ating okra ay optional lang naman. Pwedeng wala naman ito. Pero kami nga dahil meron namang ano, naaaning gulay. Ayan, tsaka kasi nga lahat ng mga niluluto ko ay talagang kahit papano ay nilalagyan namin ng gulay. Kahit anong gulay. So, ayan, nilagyan ko na ng asin, tapos patis. Ayan, para yung lasa niya ay ano, manuot na doon sa ating isda. Ayan, meron din betchin. Optional lang din po yung betchin sa hindi gumagamit ng betchin or kung ano man yung pampalasang ginagamit nyo. Nasa sa inyo na po. At lalagyan na po natin ng tubig. Ayan. Kasi kukulo pa naman siya at matutuyo pa yung sabaw niya, yung tubig. Pwede rin nating dagdagan ng konti kung ina, ano, sa inaakala natin ay ano, kukonti lang yung sabaw niya. Pero itong tatlong baso ay tamang-tama lang. Nag-add na rin po pala ako ng ano, pamintang buo. So ayan, sasalang na natin sa apoy at ano lang to, mabilis lang tong maluto.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
So ayan, kumukulo na after ten minutes. So after ten minutes ay luto na po ang ating pinaksiw na galunggong. Ayan, titikman na po natin kung ano po yung lasa niya. Pwede tayong mag-add kung ano man yung kulang. Kung kulang sa asin, kung kulang sa patis.
Stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top,
So ayan, pinantay ko na po yung kalan. Luto na po ang ating paksiw na galunggong sa santol. So para makuha natin yung isda at hindi madurog, itatabi muna natin itong mga santol o uunahin natin siyang kuhanin, hanguin. Ang santol nga pala kaya isinama ko yung buto ay masarap din po ito. Kinakain namin din yung buto. Kasi ito rin yung ano, malasa din to at masarap.
Kasi pwede rin yung laman lang. Pero sayang naman kasi nandun din yung ano, kumbaga yung lasa ng buto ay napunta rin sa ating sabaw. So ayan, hanguin na natin yung isda para hindi madurog. Ayan, dadahan-dahanin natin ang hango.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So ayan na po, pwede na tayong kumain. Lalagyan natin ng sabaw. Ayan, bubuhos pa rin natin yung sabaw dyan sa isda. Ang sarap nito, walang ano, tamang-tama lang yung asim niya. Yung ano, tamis-asim, manamis-namis na may konting ano lang, asim.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
So ayan, dito ko na po i-end ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta, sa mga napasilip na padaan, at sa mga bagong subscribers, sa mga viewers, silent viewers. Thank you, thank you so much.